Gadala ka nagpasol oy, gwapo man sad gid kaayo ang ambience dire. Mao na ikahuman natog kaon, pwede ra gid ta moadto sa atong spot gani sa Nukos. Ah, pwede kaayo.
So yo, what's up, mga boss? Aw birada dayon naa ta diri karon sa BOQS Roast Shop, mga boss, kung asa ang pinakanindot nga ambience diri sa Naga. Located ra ni siya sa
City of Naga. Pwede ra jud ta makainom dire and naa sila'y sisig and blue marlin nga sinugba and daghan pa, so dapat na ninyong anhion. Taod na nag-chill-chill na lang mi sa akong pares and then naa sa day i-unbox ani, mga boss, and syempre di ni nato makalimtan ang ato ang pasol kay mao gini atong tuyo diri, pawala sa stress ba. And then pagkataod-taod ni bayad na ta sa atong bill and modretso na ta ngadto sa atoang spot sa Nukos. Hello deko sa mga staff diri, mga gwapo o gwapa. Sa dili sa ta magnukos, ato sa i-unbox ato ang pinalit sa TikTok. Kuan din ni siya, lingkuranan kana bitong pilo-pilo kanang pang-camping. So okay kaayo, ako gining gituyo og palit para kung gusto ko namo mag-relax relax diha atubangan sa dagat, pwede ra gina namo ilapag ng lingkuranan diha kay pilo-pilo man na, dali ra kay siya dalhon ba, pwede ra gid makarga sa motor, labi na sakyanan. So ang color di aning akong gipalit, color itom ug color puwa. Unya iyahang capacity ani 150 kilograms. Unya ako naa ra man ko sa 80 kapin siguro, kaya kaayo, di ba? So mao na nakalapag na mi sa amoang lingkuranan, pwede na lingkuran oy, relax kaayo. Tanawa nako misis, so angayan kaayo, lipay kaayo siya ani pagkapalita kay karon pa kuno siya katesting ani, and also ako karon pa sad ko naka-testing og lingkod ani ba, nindot man pud ay lig-on ba ya.
Unya that time ako na lang usa ana kay nag-CR ako ang misis and then nag-set up na lang pod ko sa ako ang pasol. Unya shout out pod diay ko ni Kuya Guard, ako na pod na siyang gitagaan og squid jig kay nahilig pod ni siya og pamasol diay. So naa man ko'y kausa namasol ko og gabii, niduol ni siya nako and then nangayo siya sa ako ang pasol. So ako ang gitagaan and then nag-set up na ta ana, mga boss, mag-fishing na ta ani. So tara, labyuga na.
Hayag.
Sige na, ako may nag-uulag na tanaw.
Kana, kana. Alright, mga boss. So nakatawid na tayo. Bali doon tayo tumawid kanina kasi bawal dito sa pwesto namin. Dito sa may upuan namin na bago galing TikTok. <laughs> Ayan, hagisa na. Ligo dito tuldo.
So after mga 30 minutes siguro na kong labyog-labyog ana mga boss, ayan, sakit na na ako ang hawak <laughs> diha. Nikalit lang nagkaputol ako ang linya, gihab og isda nga hait og ngipon. I don't know og unsa to, basin balo kay naa man goy balo dira usahay manghab og gagmayng isda ba. So ako ang linya nabanggaan tingali, so naputol. So mao ra to mga boss, wala na ta magdugay and then manguli na mi ana padulong sa akoang misis. And thank you din ninyong tanan sa pagsuporta sa akoang mga video, sa pag-share, sa paglantaw. And then that's it mga boss. Thank you for watching. Bye bye.